Excuse me na po. Excuse me.
Marami sa inyo galing pang
Quiet.
From Italy,
Oh, sige.
uh, sa iba't ibang bansa. Maraming salamat uh, kasi nagbiyahe pa kayo, nag-absent pa kayo. At um, madami kayong pinagliban na mga kailangan ninyong gawin para pumunta dito. So maraming salamat sa oras ninyo at sa pagpapakita ninyo ng suporta kay uh, Pangulong Rodrigo Duterte. At um, yes, uh, kakatapos lang ng aking pagbisita sa kanya. At uh, okay naman siya, nagtatanong lang siya sa mga timelines kasi nga malapit na yung eleksyon at uh, tinatanong niya kung ano ang nangyayari sa kampanya ng mga senador at uh, tinanong niya kung papaano siya uh, makakabalik dahil nga meron din siyang eleksyon uh, sa Davao City. So yun yung uh, uh, napag-usapan kanina, yung kampanya at eleksyon na nangyayari sa ating bayan at uh, nag nag-express din siya ng uh, fears niya, apprehensions niya sa baka merong mangyaring dagdag bawas, yung mga ganon na mga usapan sa um, sa eleksyon, sa halalan. Um, at uh, okay naman siya, may, may rice na, may kanin na, lagi. May bulat. Uh, at uh, yung mga taga-Netherlands kahapon, nagsabi sila iba daw ang pagkaluto ng ano no, ng kanin dito. Uh, tinanong ko siya kung tama ba yung pagkaluto ng kanin. Tama naman daw. On, on that point, na perfect na natin <laughs> yung uh, kanin, yung ra- rice doon sa loob. At uh, medyo mahina pa siya kumain kasi nga he's getting used to sa pagkain sa ulam kasi hindi Pilipino yung ulam, pero meron ng rice at uh, meron naman siyang access sa uh, gatas at prutas. Yun din yung uh, hinihingi niya noon. So okay naman siya. Um, ang kanyang mga, may mga sakit na si Pangulong Duterte, natural lang yon dahil mag eighty years old na siya. So merong doktor na nagmamonitor sa kanya at meron din silang nurses uh, na nagmamonitor din sa kanya. Ang kanyang blood sugar, uh, nilagyan na siya ng gadget uh, para sa blood sugar niya. So meron na silang parang electronic checking doon uh, four times a day sa kanyang uh, blood sugar. So medyo controlled naman ang blood sugar. Ang problema na lang natin ay hindi mapigilan yung pag-inom niya ng Coke Zero. <laughs> So, Bago ako ah, umalis, ah, binilhan ko siya ng ah, apat na Coke Zero. Nag-iwan ako doon ng apat na Coke Zero. Bumili ako para sa kanya at ah, sinabi ko na once a day yan. Kasi ang, ang grocery mo will come sa Wednesday. Ang grocery list mo will come sa Wednesday. So, once a day yung apat na Coke Zero na iniwan ko sa'yo. At ah, sabi niya, bakit? Sabi niya, bakit once a day lang ang ah, Coke Zero ko? So, sabi niya, tatlong beses daw kumakain araw-araw, breakfast, lunch, dinner. So, at least daw two, two uh, cans of Coke Zero a day. So, I know, right? Sabi ko. So, sabi ko sa kanya, okay, babalik naman kasi ako sa Monday kasi meron akong schedule sa'yo. So, apat yan, gawin mo na lang dalawa bukas, dalawa sa Monday. And then, pagdating ko, bilhan na naman kita ng ah, bagong stock mo ng ah, Coke Zero. Yes, and then sabi niya, wala namang problema sa Coke Zero eh, kasi wala man itong sugar, so wala itong problema sa diabetes ko.
What a stubborn guy.
So, yes, I know. And then I said na, yes, uh, it doesn't have sugar, but it, ha- it has sugar substitute. So we have a problem with carcinogens and then we will deal with cancer.
Yeah.
Sabi niya, I'll deal with cancer when it comes. I have diabetes. I'll deal with cancer when it comes.